Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh papakita ko sa inyo ang aking daily routine dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so napapansin ko sa previous uploads natin, eh madaming nagtatanong sa kung gaano daw katagal ang dailies dito sa ROM Classic. Kaya ngayong araw, eh ipapakita ko sa inyo lahat ng ginagawa ko daily and babanggitin ko din kung gaano sila katagal ginagawa. And pwede nyo rin tong gamitin guide kung wala kayong idea sa kung anong gagawin araw-araw. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa daily tab. Okay, so paggising ko sa umaga, ang pinakauna kong ginagawa eh mag look at the daily tab. <clears throat> So, unang-una is i-claim ko yung login today. Then, susunod kong gagawin is mag-enhance ng equip ng isang beses. Then, pupunta ako sa guild hall. Magdodonate ako doon para magkaroon ako ng guild contribution. So, early in the game, ang idodonate mo lang ay yung mga materials na meron ka. Huwag muna natin gagastosan to ng Zenny dahil nagkukumpleto pa tayo ng equipments. Saka na natin i-grind yung country and gold medals natin kapag naka-full set na tayo. Then, pupunta ako sa right side ng guild hall para mag-guild pray or blessing ng isang beses. Sunod kong gagawin is i-claim yung rewards ng pet labor, kaya huwag niyong kakalimutang mag-deploy ng pet dyan. Then, susunugin ko na yung daily gameplay time ko sa mga instance. Saan dyan? Isang rift instance para lang maklear yung sa daily tab. And the rest is depende sa pangangailangan mo. Gagawan ko na lang siguro to ng separate na video para ma-explain ko lahat ng instance. So, i-read ko lang yan sila hanggang maubos ko yung daily gameplay time ko. By the way, kung hindi nyo alam kung paano ma-raid or instant finish yung mga instance, eh I suggest panoorin nyo muna tong video na to. Nabanggit ko yan doon. Sunod kong gagawin is i-check yung new events. So, lahat ng pwedeng i-claim dyan, eh i-claim lang natin. Kagaya ng daily bonuses. Maka-sign in ka lang dyan kapag may natapos ka na sa daily tab. Adventure log. By the way, pag pinindot mo yung scroll icon dito sa top left, eh lalabas yung daily and weekly quest para mapalevel mo siya. And yung new beginnings, may mga rewards kang pwedeng maklaim dyan. Basta nilalaro mo lang yung game actively. So by the way, meron nga palang event ngayong C B T na kapag naka one hundred summons ka dito sa M V P card of choice, eh pwede kang mamili ng isang card sa lahat ng na-unlock mo sa left side. So tayo mga naglalaro sa C B T, kung araw-araw tayo naglalaro, eh for sure matatapos natin to. After nun, eh eto na yung time para sunugin natin yung daily battles. So saan ba tayo dapat mag-grind? Gaya ng sabi ko sa last video, eh sa mobs na thirty-nine levels ahead sa atin. Dahil dun yung pinakamalaki ang drop na X P and Zenny. So yung ginagawa ko lang is pupunta sa Kafra, teleport, then magtetele ako sa mga maps na thirty to thirty-nine levels yung lamang sa akin. So usually eh solo lang talaga ako nag-grind. Gagamit ako ng dalawang meteoric chain, maghahanap ako ng spot, Auto, turn on offline battle, isiset ko yung battle count to seven thousand five hundred, then start. And based sa pagkakaintindi ko, kung gaano ka kabilis mag-grind online, eh ganon din yung bilis kung mag-offline mode ka. And in my case, dun ako nagpa-farm sa thirty levels ahead sa akin. And tumatagal siya ng three to four hours. Pero syempre, depende yan sa kung gaano kataas ang progress mo. Kung mababa ang level mo pero mataas naman yung D P S, eh mas mabilis mo siyang mauubos. Lalong-lalo na if meron kang party na kasama, eh sasaglitin nyo lang yung pag-grind. And kapag naubos mo na yung daily battles mo, eh wag mong kakalimutang i-claim yung mga chest sa daily tab. Every five hundred monsters na mapapatay mo, eh may isang chest ka makukuha. Then, kapag naubos mo na yung daily battles mo, eh saka na natin gagawin yung mission board. Bakit? Dahil may mga quest dyan na need mong kumil ng mobs, na usually low level. Yun yung dahilan kung bakit last natin siyang gagawin. Pero kung hindi ka naman nagmi-min-max ng daily battles, eh kahit unahin mo to, walang problema. By the way, itry natin makakuha ng missions na Meteoric Chain yung reward. Yan kasi yung pinaka-worth it sa lahat ng rewards dyan. So, ang sagot sa tanong na gaano ba katagal ang dailies dito sa ROM Classic? twenty minutes or less. Yun yung on-screen time. Depende sa kung gaano ka kabilis pumindot. And three to four hours naman yung offline grinding. Kaya I've said it before and I'll say it again. Ito yung pinakatipid sa oras na nalaro kong Ragnarok so far. Pero pwede pang magbago yan dahil hindi pa kasama yung events kagaya ng W O E. Alam naman nating lahat na tumatagal yan ng isang oras. Depende syempre kung competitive yung guild na sinalihan mo. Pero in conclusion, ang bilis lang ng dailies dito. Okay, so ang next question is, ano naman yung gagawin after natin matapos yung dailies? So babanggitin ko yung mga pinagkakabisihan ko in-game. Una is mag-ayos ng build. So of course, ang dahilan kung bakit natin tinatapos yung mga dailies na yan eh para mapalakas natin yung character natin. Kaya maglalaan tayo ng oras para mag-ayos ng stats, skills, and mag-craft ng gears. Hindi sapat na spirit set lang ang gagamitin natin. Of course, sa umpisa ng laro eh yun muna yung gagamitin natin temporarily. Pero magpapalit at magpapalit pa rin talaga tayo ng gagamitin equipments dahil mas malakas talaga yung mga craftables. Pwede rin natin tapusin yung mga weeklies natin. Okay, so dito sa weeklies talaga tayo maglalaan ng sobrang daming oras. Since meron silang mechanics, hindi pwedeng pa-auto-auto lang. Gaya ng Endless Tower one to one hundred, Oracle Dungeon, Echoing Corridor, Valhalla Ruins, Thanatos Tower, Ponape Museum Island, Exploring Lost Isle, and Palace of Ghosts sa level ninety. Huwag din natin kakalimutang ubusin yung quests natin sa adventure topic dahil sobrang dami nating makukuhang rewards dyan. Pataasin din natin yung adventure level dahil bukod sa adventure skills, eh dito rin natin makukuha yung Book of Ymir kapag level twenty-five na tayo. Yun yung gagamitin natin para makapagpalit tayo ng presets. Pwede rin tayo maglibot-libot sa mapa para mag-hunt ng treasure chests. By the way, thank you sa pagpo-point out na ito mga bro. Pag pinindot nyo yung minimap, eh nakasulat sa top right kung ilang chests na ang nabubuksan mo. So nauubos pala siya per map.
And lastly, eh maglaan tayo ng oras para ubusin yung mga quests. Ano-ano ba yon? Main quests na napakahaba. Parang patagal ng patagal, eh pahaba ng pahaba yung mga main quest. Pero since ang laki naman ng bigay nilang X P, eh hindi na ako magrereklamo. And kung sobrang sipag mo at madami ka namang time, eh gawin mo na din yung side quests and collection quests. Yun yung mga exclamation point and star na nakikita natin sa minimap. So, ang bilis nga lang ng dailies, pero ang dami mo naman pwedeng gawin kung competitive ka. Kaya catered talaga siya para sa lahat ng klase ng players. So, yun. Gaya ng palagi kong sinasabi, huwag mong gagawing priority yung laro. Once naapektuhan na ng game yung real life schedule mo, eh much better kung mag-casual player ka na lang. Dahil kung magpupuyat ka araw-araw para lang ma-min-max yung progress ng karakter mo, eh hindi ka rin mag-e-enjoy. Play at your own pace, ika nga. Instead, mag-play smart na lang tayo. Kaya kung meron kayong mga tips or diskarteng pwedeng i-share, eh please huwag kayo mahihiyang mag-comment sa baba. Malaking tulong yan para dumami pa yung knowledge natin bago dumating yung O B T. So sa mga nag-aantay ng sniper guide, eh stay tuned lang dahil yun na yung sunod kong i-upload. And bago natin i-end yung video, gusto ko lang munang i-shoutout yung kaguild kong si The Bug at si Pancho. Happy grinding mga bro! So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.